Kung ikaw ay nagmamahal, sigurado ang lahat ng ginagawa mo ay may pinagmumulan, pinanghuhugutan o dahilan. Dalawang klase ng Panginoon ang maaaring magpakontrol sa atin dito sa sanlibutan. Una, ang Panginoon nating pinaglilingkuran kung saan humuhugot tayo ng lakas, inspirasyon at katalinuhan para mapadali ang pagbabahagi natin ng pagmamahal, tulong o pagmamalasakit sa karamihan sa kabutihang pamamaraan. At hindi ka matatawag na pinagpala kung hindi ka dumidepende sa Maykapal o hindi mo naibabahagi sa iba ang lahat ng grasyang pinagkatiwala sa iyo ng Maykapal. Pangalawa, ang Panginoon ng pera na bubulagin ka at kokontrolin para makagawa ka ng masama o ang relasyon mo sa iyong kapwa at sa Panginoon nating Diyos ay masira. At hindi natin mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan dahil magkaiba ang kanilang kagustuhan. Ang Panginoong Diyos na ating pinaglilingkuran ay magdadala sa atin sa kabutihan at kaligtasan. Ngunit ang kayamanan o kahit na anong bagay dito sa sanlibutan ay magdadala sa atin sa kasamaan at kapahamakan. Kaya tayo minsan ay pinagpala ng May Likha ay para maging pagpapala din tayo ng Diyos sa iba nating kapwa. Kaya gamitin nawa natin ang ating kayamanan o ari-arian upang makilala at maramdaman ng ibang tao ang kadakilaan at pagmamahal ng Maykapal. Amen.